Jacob! Sa umaga na tayo maglalaro. May pasok pa, Papa. Umaga na nga po. Pag nakikita niyo sarili niyo, tumitigil. Sa umaga na tayo maglalaro. May pasok pa nga si Papa. Please. Hi, we are Dales Fam. We create this video for our son Jacob. Pero ginawa na rin namin to para sa mga kabataan sa panahon ngayon. Kasi yung bagay na hindi nagawa ng ating mga magulang noong panahon nila dahil hindi pa uso ang mga gadget noon. So sa panahon natin, kaya na natin i-save ang lahat ng bagay na memory na mahalaga para sa atin. Kaya ginawa namin ang video na to para sa anak namin ni Jacob sa paglaki niya, makita niya at ma-appreciate niya kung anong sakripisyo ang ginawa namin para sa pagpapalaki sa kanya. Hindi para maningil, kundi para malaman niya simula nang sinilang siya hanggang sa paglaki niya kung gaano namin siya kamahal. Tara, samahan niyo kami sa journey namin dito sa ibang bansa. Ngayong araw, naisipan ko magdagdag ng mga lagayan para sa mga gamit ni Jacob kasi medyo puno na yung mga gamit niya. Kaya naglagay ako na yan na parang nakahang na table para mailagay pa namin yung mga ibang gamit ng anak namin kasi medyo marami na rin.
Ayos na. Nakabit ko na isa. Isang araw, isa lang.
Yung mga padede niya, mga lotion, pampers, lahat ng kailangan niya. Kaya nag-extend ako ng isang table para sa mga gamit niya. Habang inaalagaan ni Mrs. si Jacob at pinapadede niya, ay magsasalang na tayo ng labahin. Kasi ito yung kailangan kong gawin ngayong araw ng rest day namin. So maganda kasi walang pasok ang misis ko. Minsan kasi sa rest day ng misis ko may pasok din siya. Kaya kami lang dalawa naiiwan ng anak ko dito sa amin. So nandito yung misis ko ngayon. So may pagkakataon ako na gawin lahat ng bagay ng gawain sa bahay. Kasi nga hindi pwedeng <laughs> kami dalawang gumawa nito. Kailangan may mag-alaga kay Jacob habang ginagawa ko to. Kumbaga hati kami dalawa. Kasi kailangan ni Jacob ang full attention namin para kasi nga baby pa siya. Kasi pag baby pa talaga, kailangan mo talagang i-check siya mabuti at dapat 24 hours na may bantay siya. Kasi every 2 hours need niyang kumain at saka pag napupupo siya, lagi siya nagliligalig kaya kailangan laging palitan. So ngayon, ako muna ang kakain habang inaalagaan ni Mrs. yung anak namin na si Jacob.
So habang pinapadede ng misis ko ang anak namin na si Jacob ay ako'y kakain na, ako'y uuna na. Kasi hindi talaga kami <laughs> pwede sabay na kumain. Makapagsabay lang kami kumain kung tulog na yung anak namin. Eh, medyo marami kaming gawain ngayon. Kailangan maglinis, maglaba, maglinis ng bahay, maglaba ng mga damit. Eh, gising pa si Jacob at medyo busisi. Kaya ako na muna ang gagawa lahat ng gawain bahay. Uy, dun sa mga nag-iisip na under ako ah. Oh, hindi ako ganun ah. Sadyang mapagmahal lang akong asawa. At ayaw ko mapagod ang aking asawa. Yun talaga oh, tingnan mo. Tsaka ako lahat ng susunod dito kasi ako yung in command o yung pinaka alpha of the group of our family. Kasi ako lahat na nasusunod. Kaya katulad nito, ako nasusunod. Ako magsasampay. Isasampay ko kung saan ko gusto isampay. Ako maglalaba. Kahit anong oras, ako maglalaba. Sabi ko sa kanya. Pag sinabi kong labahan na, akong bahala dyan. Ganun dapat. Masunurin. <laughs> Tapos yan, no? Ang dami ko pang tiklupin, ah. Ayun, at nakatulog na yung anak namin na si Jacob. Ay, salamat, nakatulog na rin ang anak namin at marami kaming gawain. At ngayon si Mrs. Magluluto naman siya. Diba, buti naman magluluto ka. Salamat ka, may video ah. Kung walang video, naku, naku, naku. Salamat ka, vlogger ang asawa mo. Pag vlogger, masipag, syempre. Para sa video natin, para maganda. So ngayon, nag-ayos na ako ng mga gamit na yung ginawa kong parang table sa ibabaw. Ewan ko, flying table ba yan? <laughs> Hindi ko alam. Uy, ang pogi ko dyan, no? <laughs> So ayan, sineset up ko na habang tulog yung anak namin, kailangan namin magmadali na matapos lahat ng gawain sa bahay. Kasi nga, pag nagising na si Jacob, naku, sigurado, hihinto ang mundo mo. <laughs> Yun oh, natapos ko na oh. Ayos na, kasyang-kasya na yung mga gamit ng anak namin. Para isang lagayan na lang. At syempre, tamang-tama <laughs> din. Nagising na siya. Parang wala pang isang oras ang pagkakatulog niya. Gising na agad siya oh. Hello, anak Jacob.
Gagawa pa sila mama at papa. Sige, tinabihan ko na muna siya kasi nga pag wala siyang kasama eh umiyak siya. So magtitiklop na lang muna ako ng damit para habang gising siya, nakikita niya ako. Kasi gusto niya may mga nakikitang tao. Siyempre gusto niya makita yung tatay niyang pogi. Napaka-pogi. Kaya pagkatabi niya ako, hindi siya umiyak kasi talagang hangang-hanga sa akin siya eh. Na tatay ko ba ito? Parang ang pogi. Sobrang pogi. Ang swerte naman ng nanay ko, sabi ng anak ko. <laughs> Tiklop na lang tayo, baka tayo ma-flying saucer ng plato. So ayun na, natapos na ako magtiklop ng mga damit natin at tinawag ko si Mrs. na siya naman magbantay kay Jacob kasi magtatapon naman ako ng basura. Dami na yung basura eh. Bahay kasi namin nasa third floor, yung pinaka-apartment. Kaya ang layo, ang hirap maglakad. Lalo na pag nag-grocery ka. Ang dami naming grocery, halos parang okay na rin, parang exercise na rin araw-araw. Kaso lang, ang sakit din sa paa eh. Third floor, tapos ang dami mong dalang gamit. <laughs> Lalo na yung tubig na malaki, ang sakit sa balikat. So, binalikan ko naman yung mga damit namin na dryer ko na. At ito na yung huling batch ng aming mga damit. Ay sa wakas, makakapagpahinga na rin kami sa araw na to.
Oh, bakit?
Yun oh. Ayun si Mrs. kasama anak namin na si Jacob. Sandali lang siya nakatulog. Ganun talaga pag baby pa.
Gising na ang bossing.
Buzizi. Pero gila.
Gising na.
Napaka-cute naman yan. Ang pogi-pogi, mana sa papa. At ayun, binibiro ko pa yung anak ko, sabi ng misis ko, tapusin mo na yung labahin, matutulog na tayo. Siyempre ako naman, sabi ko, oo! Sabi niya sa akin, galit ka? Hindi, sinasabi ko lang. <laughs> So ayun, sa wakas, nakatapos na rin ako ng mga labahin namin. Ay, gana rin na wakas. Ang productive ng araw na to, rest day. Pero kailangan madaming gawin. Pero natapos namin ngayon. So ngayon na, ako naman ang magpapatulog sa aming anak na si Jacob. Ay, napagod ang araw na to. Pero okay lang mapagod, huwag ka lang susuko. Pag pagod ka, magpahinga ka. Kasi paano mo malalaman, eh mamaya nandun ka na pala sa maaabot mo na yung pangarap mo. Eh kung kailan maabot mo na yung pangarap mo, tsaka ka lang susuko. Kung mapagod ka, magpahinga ka lang. At kinabukasan may panibagong lakas ka uli na kaya magpatuloy sa bawat araw. Kaya huwag kang susuko sa pangarap mo, baka sakaling nandun ka na. Tiwala lang sa sarili mo, lalong-lalo na sa Panginoon.